Makikipagpulong ngayong araw si President-elect Rodrigo Duterte sa ilang negosyante para pag-usapan ang kanyang mga plano sa ekonomiya. Para sa update, umaaksyon live mula sa Davao City, si Beverly Natividad. Bev, ano ang mga dapat nating asahan mamaya sa pulong?
Cheryl, isang linggo pa bago manumpa si President-elect Rodrigo Duterte, pero puspusan ang paghahanda ng kanyang economic team para maihain sa publiko at lalo na sa mga negosyante yung kanilang planong pang-ekonomiya sa darating na administrasyon o sa susunod na administrasyon. Ngayong umaga, isang consultative workshop sa mga pangunahing negosyante ng bansa ang magaganap mamayang alas 10 ng umaga. Pinamumunuan ito ng PCCI o Philippine Chamber of Commerce and Industries at ng Mindanao Business Council. Ilan sa mga negosyanteng dadalo dito ngayon ay si Lance Gokongwei, ang President at CEO ng Cebu Pacific na nakasabay na namin sa biyahe kahapon at medyo nakatawag pansin dahil sakay ito ng Philippine Airlines patungong Davao. Nandito rin ang President at COO ng Robinsons Land na si Frederick Go at ang Pangulo ng PCCI na si George Barcelona, Chairman ng Mindanao Business Council na si Vicente Lau. Narito rin ang Presidente ng Philippine Stock Exchange na si Hans Sicat. Ayon sa schedule, Cheryl, niya asahang magbigay ng National Economic Situation or si incoming Socio-Economic Planning Secretary Ernesto Pernia. Pagkatapos naman ay magbibigay ng presentation si incoming Finance Secretary Sonny Dominguez sa mga negosyante dito tungkol sa 10-point agenda plan ng Duterte Administration bago ang open forum sa mga negosyante. Matatanda ang dati itong 8-point agenda pero nadagdag pa ang focus ng papasok na administrasyon sa pagpapalakas ng RH law pati na rin ang pagpapalawig ng science and technology para tumaas ang innovation dito sa bansa. Cheryl, sa ngayon maluwag pa ang seguridad dito sa may venue, sa may SM Lanang. Dahil yan kasi masyado pang maaga, no, hindi pa nagbubukas ang mall venue. Mamaya inaasahan natin 8 o'clock na magbubukas na ang venue dito para pagsimulaan na yung press briefing. Magkakaroon kasi pagbibigay ng mga guidelines para sa mga media dito mamaya. Pagkatapos niyan, alas 10 ay magsisimula na ang business conference or consultative workshop ni Duterte o ng kanyang economic team kasama ang mga negosyante dito. Cheryl?
Maraming salamat, Beverly Natividad.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.